Na malamdagan kay nakamarka na ang 30% silang utok. Wa ko'y labot nila kay ang Diyos nila kwarta. Kwarta man ninyong Diyos. Ginaban niyo sa Apolinario tungod kay Jesus Christ.
Sinusulsulan mo ang presidente na ipapasara ang KAPPA. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nagbenta ng puto? Naku, Quiboloy.
Pastor kang mangilad ka, bantay ka lang. Bantay ka lang.
Yon, naalala ninyo ang mainit na sagutan nila ni Pastor Apollo Quiboloy sa social media at kahit sa radyo, telebisyon noon. Ito'y may kaugnayan sa investment scam na KAPPA. No? Dahil daw humihina din ang kita sa solicitation ni Pastor Apollo Quiboloy. Now, sa pagkakataong yon, si Pastor Apollo Quiboloy ang kasalukuyang spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Napasarado ang KAPPA.
Hantod karon sige lang gyapon sila ang uban nilang mga branches. Ang akong giingon sa NBI og sa pulis, dakpa.
At nagtago si Pastor Joel Apolinario, ngunit nahuli. Sino bang mag-akala na yung kalaban niyang pastor na si Pacquiao ay posibleng magiging kakusa din niya? Kumusta? Muli ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At inanyayahan natin ating mga suking taga-subaybay. Huwag kalimutang pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan, mag-comment at i-share ninyo. Siguro, daming nagiging kaanib din at miyembro sa KAPPA na nagsubaybay natin. Ito'y nagsimula sa General Santos, malakas ito noon sa General Santos City. Pero nang lumakas itong tinatawag na investment scam na KAPPA, doon na nagsalita si Pastor Apollo Quiboloy. At siya noon ang spiritual advisor ni Dating Pangulong Rodrigo Duterte na noon ay kasalukuyang presidente. Nagkasagutan pa sila. So, ang nangyari, may deklarasyon si dating Pangulong Rodrigo Duterte na apasarado at imbestigahan at hulihin si Pastor Joel Apolinario.
Kay ang estafa sa atong balaod nga gihimo sa Congress, large scale estafa is non-bailable. Dili ka makapiyansa. Kamong tanan naa sa KAPPA, mugawas gani ng inyong ngalan diya sa mga papel, unya murag benefactor and sponsor, pagbantay mo. Kay maaresto gani mo, wala gyud nay ambot lang mauli pa ba na. Pero katong na nakuhaan nagdako sa KAPPA, I'm sorry. The operation will be stopped or shall stop immediately. O katong pastor, kita kada sulti na ko pastor o sige. Nga na iya man ang ipalakaw niya. Si Duterte, balikas ko nga to sa GenSan, kada sulti sa akong pangan, kilat. Ulol, yung impyerno na gahuwat sa imo. Pastor kang mangilad ka, bantay ka lang. Bantay ka lang.
Kaya nagtago doon si Apolinario. At bago diyan, binanatan pa niya si Quiboloy.
Miyembro ni Quiboloy nagpalimos sa airport para ibigay kay Quiboloy. Eh, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Yung mga members mo sa baba, anong ginawa mo? Sinususulan mo ang presidente na ipapasara ang KAPPA. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nagbenta ng photo? Naku, Quiboloy.
Yon ang claim ni Pastor Joel Apolinario na nasa kulungan na ngayon. No, parang kasama yung misis niya at iba pa. Sa isinagawang raid ng mga otoridad, may mga nakuha pa na matataas na kalibre, no? Kay Pastor Joel Apolinario at sa mga kasama nito. So, grabe ang tera noon ni Pastor Pacquiao kay Apolinario at sa mga umanib sa KAPPA. Kaya, Nangyaring sinasarado talaga ang KAPPA. Ang problema, nang nasarado ang KAPPA, pati ang pera ng mga miyembro nito ay di na nasauli. At ang nakabenepisyo sa naturang KAPPA, kahit nakulong na itong sila si Apolinario, ang nakabenepisyo yung mga ibang workers ni Apolinario na kahit dito sa Ozamiz City, meron pa. Sa Aristan Village ba yon? No, meron. Di nagalaw. Oh. Pero ang tanong, ang mga pera ba sa mga inosente na miyembro sa KAPPA, nasauli ba? Hindi. Ito ang banat noon ni Pastor Apollo Quiboloy kay Apolinario. No? Sabi niya, matakaw sa pera, lalo na ang mga tao umanong umanib sa KAPPA. Ito, sabi niya, Cebuano ito, isasali natin.
Kung sila tinuod nga mga anak sa Diyos, malamdagan sila. Pero kung sila
Oh, so, para sa mga di makaunawa ng Cebuano, sabi ni Pastor Apollo Quiboloy dito, kung sila ay tunay na anak ng Diyos, maliliwanagan daw umano sila.
dili na malamdagan kay nakamarka na ang 30% silang utok.
30% ba yung KAPPA? 30% versus 10% na koleksyon ni Pastor Apollo Quiboloy. 30% ba yon ang masauli sa mga nag-invest sa naturang KAPPA? Oh.
Wa ko'y labot nila kay ang Diyos nila kwarta.
Oh, yan, umano. Walang pakialam daw umano si Pastor Apollo Quiboloy dahil ang Diyos nila ay salapi.
Kwarta man ninyong Diyos.
Pero naalala niyo ba yung pinarinig nating audio na galit na galit dito? Kabusis ni Pastor Apollo Quiboloy, di ba? Dahil bumaba ang koleksyon daw niya. Tuloy natin.
Ginaban niyo sa Apolinario tungod kay Jesus Christ? Nagpamembro ba mo niya? Nag-donate ba mo? Laliman ka, mamaligyag kabaw,
Oh, so may mga nagbibinta pa ng kalabaw.
mamaligyag yuta,
Oh, ibinibinta yung lupa para magiging kapital sa KAPPA. Matagal na yun. Mga ilang 6 siguro na taon, no? Na namayagpag yung KAPPA investment scam ni Pastor Joel Apolinario.
mamaligyag balay, mamaligyag sakyanan.
Meron pa daw umanong nagbibinta ng bahay, nagbibinta ng sakyanan. Naalala ko tuloy din yung pahayag ni Arlene Stone, yung dating kasama ni miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy, di ba? Nang idiniklara umano na matapos na ang kalibutan, matapos na ang mundo, idiniklara ni Pastor Apollo Quiboloy, may mga miyembro din na nagbinta ng mga ari-arian at ibinigay kay Pastor Apollo Quiboloy. Nalala niyo ba yon? Oh, okay. Ito banat ni Pastor Apollo Quiboloy kay sa mga umanib sa KAPPA at kay Apolinario.
Ihatag kay Apolinario. Tungod ba sa inyong gugma kay Apolinario? O tungod sa 30%? Mga dalo pod mo. Oh, love of money pod ang inyo.
Oh, mukhang pera daw, mga mukhang pera.
Na ginatawag naong mong kwarta.
Oh, mga mukhang pera.
Dali kaayo ang kwarta. Tapos
Oh, dahil napadali ang pera.
I-roll-roll lang sa inyo ha.
Sino kaya din ang pwedeng matamaan dito, no?
Oh, pagka magka-problema, problema mo pariwana, kung walay mga balaod pariwani, kinsa inyong rumbuhon? Gobyerno gyapon. Gobyerno gyapon yung pasulbaron. Imbes ang gobyerno tabangan ninyo, ang gobyerno inyong ipabugatan. Mao na natin mga balaod.
Amen.
Oh, yan. Ang banat noon ni Pastor Apollo Quiboloy. At nung nagsalita at nagpunta sa General Santos City si dating Pangulong Rodrigo Duterte at siya no, ang Pangulo pa noon at kasalukuyang spiritual advisor. Iyon talaga. Nagrarally yung mga miyembro ng KAPPA sa General Santos City dahil huminto yung bigayan, no? At nanganganib din ang kanilang investment, yung kapital nila sa sinabing may nagbinta ng lupa, may nagbinta ng kalabaw, dahil tumigil, no? Pinatigil, pinasarado. Ang problema, yung mga naglagay ng kapital, di na sauli karamihan. At ang problema hanggang ngayon, merong mga nakabenepisyo na mga manggagawa at parang manager sa mga branches ni Pastor Apolinario kahit dito sa Ozamiz. At di talaga nasauli yung mga salapi sa nagpamiyembro nito. Binanatan ito noon ni Pangulong Rodrigo Duterte, Cebuano ito.
Is a continuing crime. Moingon gani nga doble. Mo invest ka karog 100. Unya sunod kwaon
Ano daw ang balita kay Quiboloy? Sa kasalukuyan, nasa kulungan pa at kasama yung mga kakusa niya. Pero kung pareho sila ni Pastor Apollo Quiboloy at Pastor Joel Apolinario na mabigat din ang mga kasong patong-patong sa kanila. At kung mapatunayan na may kasalanan, abay, delikadong magiging magkakusa sila. Okay, tuloy natin.
Mo duha ka buwan after mahimo ng 200. Asa ka ka magkitagwag gimprinta ka kwarta? Manguha ka gyud ngari. Karon ka to mga mo kuan po, ala sige oh kuan. Ako nakadawat na ko gapon mo ni. Oh lagi. Pero ang kanang iyong gihatag sa imo, dili na niya kapital. Ang iya nang dinawat sa uban, oh sige.
Yan, eto na, matapos nagsalita si Pastor Apollo Quiboloy sa kaniyang SMNI noon at sa radyo bilang isang spiritual director, doon sumunod na ang banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang Pangulo noon sa KAPA ni Apolinario.
Bayad po dahil siya. Oh. Tuo lang mo nako kay abogado ko inyo kong
Kayo na nagsubaybay ngayon, miyembro ba kayo sa KAPA? Nasauli ba yung pera na kapital ninyo sa tinatawag na investment scam ni Pastor Apolinario? Si Pastor Apolinario daw ay pastor ng Seventh-day Adventist, pero sinabi ng mga Adventista na ibang grupo siya, faction siya.
Presidente. Ug naay tinuod pa na di porbida Ginoo. Ako na mo ingon sige. Hasta ko mo apil na. Ayaw mugsod diha kay ilad na.
Oh, huwag kayong papasok diyan dahil isang panlilingla yon, sabi ni Sandev. Ah, wala na uli oy. Bah, parang umanib yata ito sa KAPA. Okay, tuloy natin.
Wa na'y kwarta ang katapusang didto sa unahan.
Pero kung hindi nag-iingay si Pastor Apollo Quiboloy, posibleng magpatuloy itong KAPA ni Apolinario. Pero sabi ni Apolinario kasi na si Quiboloy ay apektadong apektado dahil yung pagbibinta ng Pagkain daw, yun ang, at pag-solicit, apektadong apektado.
Miyembro ni Quiboloy nagpalimos sa airport para ibigay kay Quiboloy. Eh, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Yung mga members mo sa baba, anong ginawa mo? Sinususulan mo ang presidente na ipapasara ang KAPPA. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nagbenta ng puto? Naku, Quiboloy.
Nasara talaga ang KAPPA. Pero problema, nang nasara ang KAPPA, daming mga miyembro ng kanilang kapital ay di talaga nasauli. Di po ba na-freeze yung salapi? Anong mangyari noon? Oh. Lalo na sa mga miyembro na di nasauli, biktima talaga. Pero, ito ang totoo. Hanggang ngayon, may mga taong nakabenepisyo na mga manggagawa ni Pastor Joel Apolinario na hindi talaga nahuli at nakabenepisyo sa naturang pera. Meron din dito sa Ozamiz City. Okay, tuloy natin.
Wa na ba, wa na'y mamalit, wa na'y mukagat, mo na to'y mabiktima. Ayaw mo ana because ang KAPPA ra ba is a continuing crime.
Oh, <laughs> so sabi pa dito ni Santo Benedicto, ang miyembro nagkapa-kapa. Oo. Pero ang mga wala masikop nga manggagawa ni Apolinario, perting ayahaya. Okay, tuloy natin. Dahil si Apolinario namamahagi ito ng sasakyan sa kanyang mga manggagawa.
Hantod karon sige lang gyapon sila ang uban nilang mga branches. Ang akong giingon sa NBI og sa pulis, dakpa. Kay ang estafa sa atong balaod nga gihimo sa Congress, large scale estafa is non-bailable. Dili ka makapiyansa. Kamong tanan naa sa KAPPA, mugawas gani ng inyong ngalan diya sa mga papel, unya murag benefactor and sponsor, pagbantay mo. Kay maaresto gani mo, wala gyud.
So, ibig sabihin, ang dami palang pangapangalang hindi lumabas dahil daming mga manggagawa, sa totoo lang, daming manggagawa ni Apolinario na hindi nahuli. At nakabenepisyo talaga sa pera ng KAPPA. Pero kahit di sila nahuli, may pananagutan kayo. Tuloy natin.
Ay ambot lang mauli pa ba na?
Pero katong na nakuhaan nagdako sa KAPPA, I'm sorry. The operation will
Ano daw? Sabi <laughs> dito ni LV Gaix, nagkapakapag yun. Friends ko, 150,000. After one week, na-close na. O, di po ba? Umabot pa ito sa 6 na taon, no? 6 na taon hanggang yon nagsalita na si Quiboloy dahil apektado na yung pagbibinta ng mga kakanin at solicitation daw ni Pastor Apollo Quiboloy. So, nagrarally yung mga miyembro ng KAPPA. Ang dami na nagrarally na nakita natin noon, no? Pero yung panawagan nila, huwag isarado ang KAPPA dahil daming mga tao, lalo na dyan sa General Santos kung saan nagsimula, dami ang napakalaki na kapital talaga ang kanilang ibinigay doon sa KAPPA. So nang nasarado, wala na. Ang rally nila na hindi pasarado ang KAPPA. Pero iba yung kaso ni Pastor Apollo Quiboloy, nagrally din ang mga miyembro niya. Pero iba ang rally nila. Ipababa sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos na dating sinusuportahan nila ni Pastor Apollo Quiboloy na tinatawag nila na, di po ba? Tinatawag nila na bangag daw. Yun ang paulit-ulit. Bangag, bangag, bangag. At may awit pa silang ginawa diyan. Pero kung, di ba? Kung talagang bangag, kung alam nila yan, ang tanong, bakit sinusuportahan nila? Tuloy natin.
Stop or shall stop immediately. O katong pastor, kita kada sulti na ko pastor.
Dito na nagtago si Pastor Apolinario kasama yung misis at yung mga gwardiya nila na dami din na nagtatago. Tumakbo din ng ilang buwan bago siya nahuli. At nakipagbakbakan pa sa raiding team.
Nga na iya man ang ipalakaw niya. Si Duterte, balikas ko nga to sa GenSan, kada sulti sa akong pangan, kilat. Ulol, yung impyerno na gahuwat sa imo.
Pastor kang mangilad ka, bantay ka lang.
No, yon ang galit ni Duterte kay Apolinario. Kaya nagtago talaga si Apolinario dito, no? Oh. Tagong-tago talaga si Apolinario. Buti na lang, may nakilala akong negosyante na sekretong 1 million pang inilagay niya sa KAPPA. Isang linggo, 1 million pinasok niya. Sarado agad. Nako, yon. At ginamit niya yung mga koneksyon niya at abogado. Buti na lang siya. Muling nakuha niya dito sa Ozamiz. Pero yung iba na walang koneksyon, bye-bye. Pero totoo talaga ang kasabihan, mga kapatid, na wither-wither lang. Sino bang mag-akala na si Pastor Apollo Quiboloy na spiritual director, spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay magiging makalabuso din sa patong-patong na kaso? At tulad ni Apolinario, kung si Apolinario may non-bailable kaso, ganon din si Pastor Apollo Quiboloy. Kaya, posible kayang magiging magkakusa itong magkalabang pastor? Abangan ang susunod na kabanata. Kaya mga kapatid, mag-ingat talaga. Yun ang paulit-ulit nating sinabi. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Ang napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya, masakit din pag madaya sa salapi tulad nitong KAPPA Investment, di ba? Oh, napakasakit. Lalo na yung sinabing nagbinta ng kalabaw, nagbinta ng lupa, nagbinta ng bahay, parang ito'y sumusunod. Naalala niyo ba yung ama noon, Aman? Oh. Daming nakabenepisyo din. Pero nang biglang nasarado, Disyembre ata yun. No? Daming mga may nag-suicide pa. Totoo yun. No? At dito sa Ozamiz, meron pang hotel na nasarado. So, ayan nga, totoo. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan.
Napakasakit pag madaya tayo sa salapi, lalo na sa investment scam. Pero mas lalong delikado pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganganib pati ang ating kaluluwa. Magsuring mabuti.
Make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.